Takay muna po ihatid si Gio sa school. Pagkatapos ko pong ihatid, di kami po makikipamiwas dun sa Palaisdaan po nina Tiyo Abilino. Kasama ko po si Nini mamaya at saka si Ate Lisa. Si Malin pamimiwas po dun sa Palaisdaan ni Tiyo Abilino. Kami po bibili ng tilapia. Ihatid ko muna po si Gio sa school. At si Shane po at saka si Ate Huya ay kasabay po namin. Punta po kami sa school. Ang dali! Ang kadami pong tilapia kaya hanapin maliliit pa.
Baka hindi ko sunada.
Gusto natin may palaman.
Patay na ho yung sipo mo diyan.
Bakit mo?
Patay na ho yung, balikan na ho yung, yung, yung ano ah.
Kasamang maingay ay.
At tinasa ng papa mo?
Patay na na.
Ano po?
Ay, bakit? Sino may gawa?
Ang kadami pong isda.
Sino magawa, Totoy? Ha?
May lumutang ate yung isa ay. Baka ito niya ano tayo.
Oh, lapit! At narito ang mga kaibigan.
Kadami.
Lapit!
Yayapit na, yayapit na.
Ay, lalapit niya. Yan mga kasuyo ko. Huwag mong laliman.
Ah, magkakaroon.
Iyan na, iyan kuwan. Taas mo.
Ang kadami.
Ito, Toy, at dami, dami pa.
Kasi
Hindi marunong. Oh, Nini. Ito mo sa atin. Baka kuhain ni Nini, ha?
Naiiyan o na.
Oh, ay, ubos ka agad. Wala na. Walang paing. Mm-mm.
Yapit mo.
Oh, oh, hindi kinaya.
Mm, sige, ikaw.
Nakaganito lang sa kita.
Galit lang, iki.
kahapon kami magkausap ni Bruce.
Hmm.
Sabi ko,
Upo lang, ikaw.
sabi ko napakahina mo.
Kukunin ko yung cellphone.
Kaya agad ay nakuha ng umiwas si...
Ah! Tingnan mo sa akin, kukunin.
Yan. Ay, okay na ito.
Up, iya. Oh, inada!
Oh, oh, gusto mo?
Hmm.
Naigit pa si Nene.
Aba, huwag na kumain mahima, ano.
Hina!
Ama, ate na.
Ay na, si Maloy.
Ate na, mama.
Kukunin pasok si
Ay, isa dun, isa dun, isa dun, isa dun.
Ah, ay kaya walang makulo.
Tatanggalin ko.
Ay, so, sa ko yung kay wala rin
Anak ba niyo? Isa ko ah.
Oo.
pasok kay di
Bono, nakalaba.
Mangguguluhan eh.
Lumabas na na, kaya mo. Ay, akin. Ang sayang.
ito rin eh si mamimiwas din. Ate, Ate Lisa, Ate Lisa.
Ah, huwag.
Hahawakan ko muna.
Ay, wala na.
Aalagaan ko.
Ay, di mga tibo. Huwag mga tibo. Matusok ka ng ano.
Alagaan daw mo.
Yung pala, bin...
Ito na may arena doon doon at malaki pa sa singka.
Kaya po itong namimiwas po si Tiyo Abilino at saka po si Ate Lisa, saka po si Malin.
Wow, sa'yo, yung Di ba na pala?
Ako po may huli na rin kahit po limang piraso lang ang aking nahuli.
Ayun na. Oo, ibig ko sa'yo, pinapahuli niyo mo din dito.
Maliliit pa po.
Marami masyado.
Abay,
Wari ko'y marami, taka nagpapangit yung malalim ay.
baka ay kanina nga daw ay
Hmm, kadami
Daming dami.
nakita ni Ermalin ay abay palibot ito ah, nakakulutang.
pong tilapia.
Nakalubog na yung iba lubog na lang.
Ay, nak- nakakain na po yun.
O bakit hindi mo na ano?
Oo, natusok. Nang ano ay, natusok ako.
Hindi mo pinapakain ng page.
Hindi kakayanin, hindi rin masyadong lalaki.
Hmm, kadami pong maliliit.
Ay marami yan eh.
At sige,
Marami. Kaya nga pinapahuli na sa amin Tiyo.
Oh, ba ay maliliit niya.
ito'y duda ko ito ay kung mga pitong libo lang ay mayroon.
Ano kaya? Yung bagay anak, anak lang.
Ha?
Anak,
Paanak ko yan, di yan. Yung ako'y kumuha ng ng inahin doon sa akin kumpare sa Nakar.
ha?
Yay,
Ay, ibig ko, anak na lang hindi yan.
oo, one sixty.
Ayun ang anak. Kaya nga pala marami.
Yay, one sixty lang ang aking nilagay doon doon.
Tatay na yung pala.
Bay, una, ano mo?
Ay, iyan ay pagka nagluto kay may sino kalama. Bigla mong gano'n at eh, huli.
Mamaya, pag iyay ako'y kuha na, eh, patatabihin ko diyan at tayo sisiro.
Papili ng malaki-laki.
Mama!
Kami namimiwas lang para may mga...
Li.
Naipon na ni Makoy.
Huwag kang kumabagi ng ulo. Yung ano po ko lang doon na.
Bata.
Ay, isang libo lang.
Malin, yung pagpunta ni Makoy.
Na, nabarkada din si...
Ay, ito ay pinamanda ng isang pinang...
Okay na pala napunta riyan.
Oh.
Ano? Yun naman.
one thirty ng umaga.
Si... Nakita siya doon.
Orti naman ni Nini.
Ah.
Mamaya ako ka binibigay.
Marami na
Alay.
Ito kapit mo.
labas.
Oo, sige.
Bakit parang maganda rito yung mag-ano, magpait.
Sixteen ko lang. Kahit ganito ito eh.
Ba't kay Lisa dire diretso?
Ay, di magkikibig.
O ba yan? Abebela ka yan! Ah, akala ko.
Dalag ito.
Ay, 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 nakahuli na. Ay, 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 ay.
Marami na akong naibinta niyan, kahit ito nga isang libo. <clears throat> Eh, ba?
Baka na ko dyan dyan. Halos ay nakalalaki sa akin.
Aba, mahuhulog pa.
Ba't yung sa likod mo tinitira?
Gano'n kalalaki sa akin na huli. Kay Kuya Junior.
Oo nga.
<laughs> Sa may...
Kanta naman daw. Saka siya tinapay ang pakain.
Ay pagdating ko ito, babaguhin ko ang style. Babakudan ko diyan ah.
Aba, ay bakit ito eh?
Saan?
Dito lalambatan ko.
Ha? Oo, yung mga nangari.
At ibubukod ko yung malalaki. Para siya kung bububugin ng pagkain.
Sige, ilang buwan kayo doon? Chong.
Anim.
Nang hindi ma...
Tumor.
To, oh, may tu, uh, tumor sa utak.
Tumor yata eh.
Ba, pati ba ako
Aba, ay bakit hindi?
Aba.
ngayon?
Ya, abasa mo yan. Nakamagandang hitsura.
Parang langis ay.
Lalaki yan.
Parang laki si Yan eh. Ang kulay oh.
<laughs> Tumor sa utak.
Lalaki.
Oo, tabang-tawa pa man din. Ay, payat na ngayon mo yung kay, ano,
Aso.
Ano yun?
Parang ko'y naala.
Mayroon baga?
Bakit ay alat ba yan?
Si Ma
Oh, adaw. Ay, sus!
Sus, ba't doon na na?
Huli may ate.
Ay, mga ganun ang huli ni Etyaw! Mga tagilid!
Ay, may kita di mamamatay.
<laughs> Kanina sa balugpog na naman sa tiyan.
Hindi, na, napasangat lang
Ay, sarami na yan. Kaya
Ah,
ah.
na pag Diyos may nasasangatan.
napasangat sa ano ay.
Napasangat lang dito ah.
Ba, si Lisa yata nakakalimang kilo na.
Tinapay?
Ay, ako, hindi rin.
Baka gusto pa yung may nakapalamang peanut.
Hindi, baka gusto yung budong.
<laughs> Budo.
Aba, social naman na ito pala.
Budong ay masama din.
Baka lang maupuso ko, ano?
Lagi pa'y bulati.
Ba, hindi ari, di.
Ay, ako, ayaw din bulate.
Eh. Ah, ayaw na daw.
Eh, hindi ka lang maupo nga ah.
Eh, Kuya Itong.
Ay, ayaw naman magsikain. Aba ako ang nahihirapan pagkakain.
Nakasama ang isang dagat.
Ba, mahila din ito.
Ay, sila may binili pang dalawang tambakong siguro dalawang kilo. Ang ating isa.
Ay, gusto ginay na ako
Yeah.
Oh, may mga ganyan din ang ihuli.
Nakaano din pero.
Baka magkapatid ito.
Iinom.
Kuha mo muna anak ng
Mamam daw, mamam.
Mama.
tubig na.
Ah, nagpapakain na po si Tiyo Abilino.
Sa mga okay ito na.
Para sumabo. Para magsilapitan po yung mga tilapia. Ano yun? Ipahan eh. Oo.
Pag nakaamoy iyan
Aba ay
Oo.
ng kuwan ay, lalapit na yan dito.
talagang mabilis mang ut-ut man.
Bakit kayo mahulog? Iya.
Alam mo ako namimiwas ako makahuli ng malaki.
Dapat ay napalapit yung malalaki.
Ano, pangadlo.
Hmm, malapit na. Talagang malakas ang pang-amoy ng mga isda. Oh.
Diba? Ba't ito? <laughs> Lagi lang ang ubos. Lalakihan ko nga.
Yung mga malalaki. Maliliit ang mga
Ayun, meron na ano na. Bueno.
Natataranta sila tuway. Parang sila may
Yan naman ganyan.
Ito, ito po yung nahuli kong isda na tilapia. Ito po naman isipahingi po ni Ate Lisa. Itong malaki. Ayan. Ate po na siyang lilinisin. Kakaliskisan ko na po. Oh, talagang buhay pa, sariwa pa. Oo. Oh. Nakakatakot naman itong anuhin. At ano ah. Ate Lamsik.
Talaga po masariwa-sariwa po ang hasang po at tapos buhay pa po siya. Mm. Talaga po naman yung uli na buka pa po ang ano ah, ang panga niya. Talaga po nahinga pa. Iya, talaga po siya eh. Sariwang sariwa. Ayan, ah. Salamat mo pa nga pala kay Tia Sara at Ate Abilino. At ito pong aming nahuling tilapia ay pahingi po lang sa amin. Ayan. Salamat po Tia Sara at Tia Abilino sa tilapia. Kami po nakipamiwas, hindi na po na pinabayadan.
Wala. Dapat may puta si Lolo. Dadalhin ko timba. No, dadalhin. Bigyan mo kay Papa yan. Magkano kayo lubos oh?
Wala, pahingi. Yan po tayo po yung magpapaksiw ng tilapia. Tayo po lalagyan ng paminta. Lalagyan din po tayo ng sili. Ayan.
Parang nakabata. Nakabata.
Ay. At lalagyan din, lalagyan din po natin ng sibuyas at saka po luya. Ayan.
Sabi ko dito ko na sa pinggan ilalagay yung itlog para nakabata.
Saka po suka.
Dayan, uwi ka na. May paksiw na.
Hindi lang pong suka. Saka po lalagyan natin ng tubig. Ano kaya lasa na ito? Lalagyan po natin ng asin. At yan po, nakasaklang na po ang ating paksiw. Ayan, natin na po siyang lulutuin. Kakagutom na. At po siyang kukuha. At tayo po dito ay meron ding pipritong tilapia. Ito po ay piprito natin at sa mga bata. Para siya pong ili sa taas ko na po. At yan po, luto na po ang ating paksiw na tilapia. Wow, sarap. At dito po naman tayo ay magpiprito ng tilapia. Ayan po. Tayo po magsasaklang na. Kain po.
Ano?
Kaya anak ko. Mm.
Aba, ako ng tinik. Ano ito? Matanday mo to, mama.
Ano?
Ito ah, malato.
Mm. Ano, ganun po lang.
Mama, pwede ako mag-juice.
Mm-mm. Kunin mo yung juice, ilabas mo.
Tsaka ito din.
Sabi mo nga ng cellphone dun sa aking lamesa, maliit. Ang kain po. Tayo. Ano kaya? Kumuha ang baso.
Hmm.
Ay!
Ano kain kain tutoy?
Papa.
Dustin. Hmm.
Ah, bakit?
Kain na.
Um,
Oh, ano kain kain kain.
wala dami.
Hindi ka na. Gusto mo kanin ha? Nay po.
Asim, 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 asim. Mama, pwede ako ng kamay.
Opo.
Magkakamay ako.
Hmm. Hmm.
Ito na
Kain mo na anak ng kanin, hala.
Hmm. Mama, sino, sino naggawa niyan?
Ang tignan na.
Ang tawag mo kay Ate Ninay, Ate Ninay.
Hindi ka na iyo. Sa lang.
Ate Ninay. Mama, nayayag-yag. Kain po.
Mm-hmm. Ay, sinat ba mga atnik anak ko?
Kain po. <laughs> Ang sabi ko, kain po. Kain po. Mama, bawal di ba mag-ingay?
Ano lang? Dahil nakain siyempre. Hindi tayo nakain lang.
Hmm? Oh, yum, yum, yum.
Isda baga, isda.
Mm, masaya.
Nahuli ni Dustin. Ayan, ano Dustin?
Oo. Hmm.
Hindi, oo. Ano na nga po? Hmm.
Ba, mama, sabaw. Itong dami ng sabaw. Ano na, salita.
Huwag na. Ay, huwag na. Ano ba doon? Tama, hindi kain.
Ano? Mama, mm.
Huwag.
Ang pato, ganito yung ano.
Hmm, kain. Kain, kain.
Mama ba na? Ba may hadit yung? Mama ba may hadit yung isda?
Huwag hindi. Hindi, kain, kain.
Mama ba may hadit yung
Hindi, kain na. Hmm. Makain, makain. Ito.
Ano ah?
Hmm.
Mamay, ituloy natin yung siya igatan.